Hi guys! Welcome to our first vlog ng aking asawa. So today pupunta kami ng H and A para bumili ng ano, ng L C ng electric fan. So this is our first vlog this year. So subukan namin mag-vlog para ipakita sa inyo kung ano yung ginagawa namin bilang mag-asawa. Bilang mag-asawa na ano, ah, rag to riches. So may mga may mga gagawin tayong challenge sa buhay namin na yun, ipapakita natin kung paano natin lulusutan. Tsaka paano natin makakamtan yung mga pangarap namin na wala pa kami ngayon. So, just chill out lang. And ayan na si Missus Parating na. Tada!
Hi guys!
Yun yung sa Lalamove na lang kayo nagde-date. <laughs> So, alis na kami guys. Bye-bye. So yun guys, papunta na kami ng H and A. So ayan si Missus Ah. So, siya na bahala.
<laughs>
Siya na bahala. Nag-seatbelt na ka?
Ay, wala pa. Hawakan na muna.
Nag-seatbelt ka muna.
Ah.
So guys, make sure bago kayo mag-drive, uh, mag-seatbelt kayo for safety. Siyempre, para iwas huli din, di ba? Kasi mahirap na mahuli. Ewan ko kung one five yata yung hulihan nito pag hindi ka naka-seatbelt. So ayan, let's, let's go! Let's go sa H and A. Dapat sa Unitop eh.
Malayo yun ito.
Malayo eh.
Hala!
<laughs> Malayo nga yung Unitop.
Motor natin.
Dapat nga, motor lang tayo kanina.
Kaso na ulan. So, nagbaban kami.
Baban. Magbaban. <laughs> Oh, wala, wala wala masyadong mga sasakyan dito.
Isang himala.
Kasi it's Friday daw kasi. Friday, gala tayo.
Walang pasok ngayon mga estudyante.
Hindi, di ba?
Ah, oo pala. Online.
Walang pasok kasi maulan. Bagyo.
Lakas ng ulan kaninang madaling araw.
Yung ulan lang ang malakas. Kasi tulog ako. Yun. Palabas na tayo ng subdivision. Division ba na eh?
Hmm.
Subdivision daw.
Wala bang, ano pala to?
Condo na malaki. <laughs> Condonation. Ayun. Saan tayo magdaan? Shortcut o... Ay, wag na. Wala tayong pambayad eh. Wala tayong sampung piso eh. Lakas umikot ng motor niya. Lakas ng minor.
So maulan today, kaya ingat sa pag-drive kayo guys ha. Kasi madulas yung daan. You know na. So sa mga ano dyan, sa mga nagda-drive na mahilig mag-video, so kailangan dapat may taga-video kayo. Ah, hindi yung gagayahin niyo yung isang tao na nagvi-video habang bumibiyahe dun sa, sa EDSA. Huwag yun. Kaya ka nga influencer eh, di ba? Kasi ini-influence mo yung mga manonood mo na gumawa ng tama. Di ba? Kasi pag mali yung mga pinopromote mo, yun din yung susundin ng ano, susundin ng mga viewers mo. Dadami na yung pasaway sa Pilipinas. Diba? Pasaway ka na nga. Pasaway ka na nga, tapos influencer ka din na pasaway. So madami ka may impluwensyahan. So dadami, dadami lalo yung mga pasaway.
Oh yes.
Dapat good vibes lang yung ano natin. Influence. Dami naman sasakyan dito. Unusual to guys. So we're doing the half clutch. Para ano, para hindi tayo mandar. Para hindi tayo mag-brake. Okay, yan na. Ang tagal naman.
Sige.
Dami pa nila eh.
Tsaka sa gitna.
Mahirap, mahirap kasi mag-brake ngayon. Madulas yung daan. Mahirap mag-sudden brake.
Bagay. Sige, go.
Manual yung dala natin ngayon guys. Dati hindi ako marunong nito. Marunong naman ako dati talaga. Kasi nawala lang yung confidence ko pag-drive ng manual. Kasi nga, matagal na akong hindi nakapag-drive ng manual. Eh syempre, biruin mo, umalis ako dun sa probinsya namin, ano, two thousand nineteen yata. Last year lang ata yun. twenty twenty-five na ako. Drive ulit ng ganito. So medyo nag-aalangan ako kasi sa Manila, mga ganun. Malayo sa kinagisnan.
Huh?
Malayo sa kinagisnan daan. Like, walang gaanong traffic. Mga ganun ba? So guys, pag nasa kalsada kayo, dapat yung mata sa kalsada, hindi sa chicks ha. Tapos, dapat pag alam nyo mahina yung takbo nyo, dapat nandito ka lang sa outer lane.
Oh yes.
Inner lane. Kasi yung Lane kasi guys, ano yan? Para yan sa mga faster na ano, sasakyan. Hindi yan yung ano, porket walang nadaan dyan, diyan ka pupunta. Dapat dun ka lang sa lane na alam mo na ganun ka lang kabilis. Tsaka pag nasa faster lane ka naman, huwag mo naman bilisan masyado. Mamaya biglang may tumawid na ano dyan. Ang dami kasing tumatawid minsan eh, mga bike, ganun. Siyempre, share the road nga, di ba?
Oh yes.
Share the road daw. Kailangan i-priority mo yung mga bike. Kasi bakit? Meron kasing mga bike na nagkakahalaga ng kalahating milyon. Mahirap yun pag yun yung na nabangga mo. Magkakaroon ka ng generational na utang. Hindi wealth yung magkakaroon sa'yo, generational na utang. So by the way guys, sa hindi nakakaalam, ito na kaya Lalamove app yan. Alam nyo guys, kami mag-asawa, nagde-date lang kami. Like nakakapunta lang kami sa ibang lugar pag may napipick up kami na ano, na booking.
What?
Kagaya nung nakaraan, siguro Muntinlupa, dumating kami doon. Ayun. Ang mahirap lang kasi pag naglalamove guys, ano, minsan kailangan mo pakisamaan yung customer. Tapos minsan, yung mga daanan papunta sa pick up location na, at saka sa drop off, napaka sikip. Eh paano kung ganito yung sasakyan mo, like yung sasakyan kasi na hiniram namin ngayon is pang V I P kasi to. Like V I P van, sabi na. Sabi nga nung ano, mga napipick up namin, bakit daw ang ganda ng van namin nadala. Eh wala tayong magagawa eh. Kaya isa naman nakatambak lang daw. Ibiyahe na ng Lalamove. Pero sa akin mas okay yung Joyride. Mas malaki kitaan dun. Pag masipag ka lang gumapang. Gumapang sa biyahe, hindi sa ibang babae ah. Ano dyan? Baka mamaya iba na naman isipin nyo pagdating sa gapang.
Yun.
So yun, malapit na tayo sa destination natin. So I think mga five minutes more, mararating na natin yung mall ng mga class A ba yun tawag dun. At sabihin na lang natin na cheap, cheap item, mga ganun. Mga cheap na, cheap, cheap item, hindi. Mga bilihin na cheap, ganun. So dito pag umaga guys, pag nakasasakyan ka dito, wala talaga. Traffic yan simula dito hanggang dun sa Vista Mall. Traffic yan, grabe yung traffic dito. Kaya mas maganda pag lumampas ka na ng six A M, Tapos maghahatid ka ng estudyante dito sa ano, State Field, sa Emilus. Dapat magano ka na lang. Wala.
Perpetual.
Mag magmotor ka na lang. Sorry, Chief. Hindi ko napadaan yung ano, yung ewan ko, yung mga pulis yata yun. Mga pulis ni Mayor Strike nasa likod. Ayun, nagbusina siya, hindi ko napansin. Kwento kasi ng kwento eh. <laughs> So ayan, yung umaga, dito ka makikipagsapalaran sa traffic. Dito, yan, traffic yan dyan. Yung papunta doon na way, papuntang ano, Maynila. Yan, traffic yan. Pero yung papunta dito sa kabila, Paliparan, hindi traffic yan pag umaga. So yun, yung Lalamove app namin pala guys, ano lang yan, ah, parang, parang sideline lang.
Oh yes.
Like, pag may makuha lang, ganun. Minsan madalas yung cancel. Kasi nga, kuha lang kami ng kuha, hindi namin alam kung ano yung karga. Yung pala, e-bike na. Hindi naman kasya dito yung, yung ano, yung e-bike, paano pagkakasyahin sa van. Buti kung papayag yung, yung may-ari na i-dismantle. Kaso nga lang, pag i-dismantle mo yun, matatagalan ka. Ano ng oras. Kasi ikaw pa magdi-dismantle, tapos ikaw pa magkakarga. So, wala na, talo ka na kaagad. Buti kung madalas pa naman dito sa Lalamove, ano, yung mga, yung mga tipong pooling yung ano nila, pooling yung trip nila. Tapos gusto mo minamadali. Ganun minsan yung mga ano dyan sa Lalamove mga customer. So, yun, ingat na lang. Mahabang pasensya. Kasi minsan ako din, maikli na yung pasensya ko doon.
What?
Kaya hanggat maaari, babaan. So, ito na, si motor. Doon naman tayo, di ba?
Wala pa.
Wala pa?
Daan pa tayo sa Rusco. Tapos sa Jollibee.
Gusto.
Mm, tapos pa-left. Doon na.
So, ingat kayo ngayon guys. Tag-ulan. Paano na, month na ng tag-ulan. Kaya hindi maiwasan yung mga baha-baang lugar.
Bacoor, Bacoor.
Bacoor, Bacoor.
Two kilometers. Saan kaya yun? Nakuha na eh.
So, yun. Ganun lang. Petiks-petiks lang muna tayo. Kasi hindi naman gaano, ano.
Traffic.
Hindi naman Anong maluwag yung kalsada ngayon dito. Dito na yung traffic na part kasi hindi ko alam kung dyan sa may Magdiwang Road na papunta yung G S I S Road kung may baha dyan. Kasi madalas na baha dyan sa ano. Yung, ay, dun pala yun sa kabila. Sa kabilang road pala yung nabaha. Dito hindi gaano. Pero syempre yung mga dumadaan dun sa Marcos Alvarez na ano. Oh, oh nag, nag ano na talaga siya, nagwangwang na talaga siya oh. Gusto niya na talagang mauna.
Cainta, malayo yan. Baha dyan.
So yun guys, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Para hindi mo. Kopya, mali.
Pwede naman mag-park dun, oh. Daming space. Ayaw mag-park ni Kuya.
Wala, gusto niya kasi dyan.
Hassle na.
Nakabuhos pa. Ay, nakabuhos pala sila. So, nakabuhos pala siya guys. Hindi tayo naka ano. Hindi natin alam. Mahirap kasi umabante minsan eh. Kaya dahan-dahan na lang tayo. Kasi madulas yung kalsada ngayon. Kasing dulas nung ex mong manloloko. Hindi mo mahuli-huli kasi napakadulas. Tararara, tarara. So dito guys, ingat din kayo dito sa banda kasi may nanguhuli dito ng beating the red lights.
<laughs> Beating the red. Traffic sila. Ay, no, alam mo. <laughs>
Yan. Paano ka makakakuha ng ano dito? Ng... Eh, doon na lang kaya tayo sa kabila mo.
Oo, dun ka na lang. Ikot.
Malayo.
Kasi dapat intersection to eh.
Eh, wala eh. Wala eh.
Hindi dapat nila harangan yan eh.
Hindi nila alam yun. Gusto nila kasi lagi nauuna. Kaya traffic.
Mm.
Gusto mo dyan tayo, Day. Try natin dyan, Day.
Sige.
Dyan na lang tayo mag-park.
Mm.
Lakad na lang tayo. May payong ka naman, di ba?
Meron. Yung malaking payong nandun.
Kopya, kopya, kopya.
Yun.
Kaso ito, isa na Ayaw na lang.
Yung iba ayaw magbigay.
Okay.
Aray!
Malalim pala yun doon. So, ayun. Yun o, yung gusto ko ipabili kay Celine ba?
Yung?
Ay, ano? Oo nga.
<laughs> Ayan na.
Di ba? Ang cute.
Oo. Tapos hindi ka maano. Kasi nasa loob ka.
Kasya kaya tayo dyan? Mahirap kasi ang daan dito eh. Tingnan lang natin ah. Pwede naman bumalik eh. Kasi yung tera yung dala natin dito, di ba, nung nakaraan?
Kasha.
Ayun oh. Diba?
Mm, cute.
Nice. Hmm.
Cute.
So Wala yan. Kahit, kahit di ka maglisensya dyan eh.
Electric yan eh, di ba?
Wala kang huli dyan. Di ba?
Isa lang kasya dyan?
Dalawa yan. Isa yung driver, siyempre.
Dalawa. Sa likod?
Hmm.
Mm.
Ah, pa-parking na tayo. May payong ka ba dala?
Oo nga, meron yung malaki. Mm.
Yeah, boy. Ano, hindi mo marunong mag-parking. Dito muna tayo. Kasi mahirap lumilingon dito.
Sige, sige. Go. Diyan kayo.
Ayoko. Baka masagi ko yung side mirror mo.
Oopsie.
Talaga mag-parking dito.
Sige na.
Wala kasi tayong ano eh.
Sige.
Pero sanay naman na tayo.
No.
Hindi kagaya kasi ng pera. May ano, may camera. Ito wala eh. Wala ng camera. Susi yun. Okay.
Sige.
Sige,
Sige, sige, sige, sige.
eh.
Ayun. Stopper.
So, so nandito na tayo ngayon. Nasa lokal.
T V Mart. <laughs>
<laughs> Mimi Mart. So, itatry natin dito kung ano. Minsan kasi dun sa taas kasi madaming may mga tinda dun na magaganda. So, try natin puntahan. So, punta na tayo. I-lock muna natin yung sasakyan natin, guys. Try lang natin bumaba si Missus Ayun na.
Ah,
Ayun na. Lo. Sabi mo payong ka.
ay, hindi ko na dinala.
Okay na. Diyan na lang tayo.
Gani.
Kaso di mo dinala yung ano eh. Yung ano tawag dyan?
Tripod?
Okay ka na, ma'am? Tara, ma'am. Hala. So, Jeremy, Jeremy! <laughs> Naalala ko tuloy yung Taiwan. So ayan, papasok na kami ng D B Mart. Okay. Yung mga ano pa naman dito, pambili ng mga equipment pambahay. Okay. Ay, no. So ayan na. Mga electric fan. Mas mura pala dito, day. Dapat dito ka na lang nag-buy. Ay. Excuse me, miss. May mga tinda kayo ano dito? Mga L C lang ng ano?
Ay, wala po.
Wala.
Kung ano talaga siya.
Ay, ganun, buo lang talaga. Putol kasi yung L C ng ano namin, electric fan eh.
Puro naka ano yan.
Sayang. Sa online lang talaga yata meron. Sige po. So, I think sa online talaga meron. So, anong mabibili natin dito? Try tayo mag-ikot-ikot, dahil. Ayun o. Yun yung sabi ko. Dapat yung ganito, oh. Di ba? Saan yung electric pan nila na sira na ganyan? Hmm. May switch. Handang masaktan. Ganito yun, day. Ito, oh. So, maghanap lang muna tayo. Ha? Ha?
Bili ako tissue.
Okay. Saan ba na?
Hanap ako.
Hmm. Yan oh. Mga ano. Butane na, ano, portable. Dapat gidala na ako itong ana ba?
Tissue po. Nandito po sa may household po.
Tissue. Ah. Ayun oh. Day. Yung kaldero na ano. Ito, pag magluto tayo pares, no? Day. Magpares. Ito yung bangko. Ano mga bangko? Saan? Saan nawala? Diyan yata sa gitna eh. Nasa gitna lang yun, day.
Ito daw.
Ayan. Ayun oh.
Thank you.
Kaso mahal yung tissue nila dito eh. Di ba naghanap ka ng cotton buds? Ito. Cotton buds.
So, anong tissue bibilin mo, ma'am? Hi, ma'am. Uy, so pretty. What? Ayun, sabon tayo. Tag twenty-nine lang.
Hmm.
Dishwashing liquid. Kaysa mag, ano na, one thousand milliliters na, di ba? So, ganun dapat, guys. Kailangan mga tipidmatics ba? So, minsan kailangan natin magtipid. Lalo na pag marami na tayong utang.
Ano price?
Ito dayo. Ayaw mo nito? sixty-nine. Yung favorite position mo. What? <laughs> Ayan, no. sixty-nine. Ha? Legit to, ma'am. sixty-nine yung presyo.
Oh, yan na.
Ito, ganito. Ah, sige. sixty-nine daw.
Mamayang gabi.
Ah, mamayang gabi ba? Eh. Eh, kala mo. Kala mo, may bubuga talaga. <laughs> Kiat kayo. Anong bibili natin dito? Tapos, takbo na tayo sa H and A. Ha?
Oo.
Okay.
Ano ito?
Yan lang. Diyan ka na lang. Okay. Sa akin lang. Hindi na. Hanap tayong keychain. Kaso, pangit yung mga keychain nila eh. Hindi maganda. Okay ka na, ma'am.
Ha?
Okay na siya. Tara, ma'am, magbayad ka na. Eh. Uwi na. Tara. Hoy! Ang cute. Bye-bye. Grabe, ang cute ng baby na. Kailan kaya mo namin magkakaroon? Kaya mo, gagawa tayo ng mga lima. Gusto mo limang ganun? Limang ganun. Limang baby, hindi limang ganun. Hala! May parehas yung van.
Ha?
Ayun ba yun? Yun pala yun.
Yun, yun.
<laughs> Sus! Akala ko parehas. Bathtub tayo. Bathtub.
Dapat may Tayo sa bahay natin.
Puhon. Hindi na bathtub. Saan tayo dan lugar? Uy, mag-H and A pa man tayo. Okay. Ayun o. Eh. Bilang mo sisili ng ganun, day. Gusto namin bilan yung ano, yung kapatid niya ng e-bike. Kasi para ano, yung paghatid sa school. Kasi pag e-bike, hindi mo na kailangan ng lisensya sa e-bike eh. Okay na? So tara.
Wala namang iba.
Wala na po tayo eh.
Explanation.
So ayun guys, galing na kami dun sa ano, H and A. Ah, wala kaming nakita na nagtitinda na L E C lang ng tinda. Kailangan talaga kasama yung electric fan. Ah, yun yung pakay kasi namin talaga. Kaya kami pumunta ng H and A tsaka dito sa ano, D B Mart. So D B Mart, baka naman. Ayan ang D B Mart. So ayun. Ah, uwi na lang kami. Babalik, matutulog. Ewan ko kung matutulog ba talaga. Ayan, di ba? So ayun. Oh, so kung gusto nyo pa kaming subaybayan, huwag nyo naman sana kaming kalimutan na mag-like, mag-share, tsaka i-follow nyo na din kami, subscribe na kayo sa YouTube channel namin mag-asawa. So hanggang dito na lang. Kung gusto nyo pang makinig ng mga ano, mga mga payong kabulustagan at mga experience namin. So huwag kayong mahiyang mag-subscribe sa YouTube channel namin. So peace out guys.